Alam niyo, hindi ako makatulog. Kaya kung ano-ano na ginagawa ko na naman. Kasi nagising ako, natulog ako ng maaga. Nagising na naman ako ng ganitong oras. Mm. Tapos bigla ko na lang naisipan, kunan na naman itong aking Christmas tree. Pag nakikita mo ang Christmas tree, parang laging masaya ang buhay mo, no? Lagi mo naalala, may Lord nga talaga. Minsan sana, yung ibang mga tao gumagawa ng ano, matakot tayo sa Lord. Ako, Diyos ko, Lord. Pag nakikita mo ang Christmas tree, meron akong napuna. Merong hindi naka-ano, kaya kailangan lagyan ko siya. Gandang tignan ng Christmas tree, kailangan ako maraming sabit na pera. <laughs> Ibahin mo kaya ang sabit. Di kaya mga ano, pera naman ipa, isabit mo. Lagay ko. Di ba? Kasi di ba sa, sa bulaklak nga nilalagay ngayon pera, di ba? Sa Christmas tree kaya naman, ilagay mo pera. <clears throat> Ang ganda talaga ng blue. Mga light blue. Ang ganda. Ang dilim, no? Ayan, may mga ilaw ako doon. Sino yan? Nagising din si Bochok. Aga namin natulog kasi. So, titignan ko lang itong aking Christmas tree. Pasensya na po kayo. Ang ganda niyang tignan talaga ang Christmas light, ano? Sinasabi niya na huwag kang malungkot, masaya ka lang. Bawal malungkot, bawal ang sad. Maligayang Pasko sa ating lahat. Maligayang, maligayang. Parang ano yan eh, iba-iba, Merry Christmas. Di ba tayo pag nagbe-birthday? Happy birthday. Yan, sa twenty-five birthday naman ni Lord, December. Kaya, sabihin din natin sa kanya ng happy birthday, Lord.